Saan po ba sa Biblia ah, mahahanap ang kamangmangan ng Diyos ay mas marunong pa sa pinakamatalinong tao sa buong mundo?
Nasa unang Korinto yun, Kapitulo uno, versikulo
Ah,
Singko.
twenty-five.
Sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay lalong marunong kaysa mga tao, at ang kahinaan ng Diyos ay lalong malakas kaysa mga tao.
Ayon. At, ayon, sabi sa Biblia, ang kamangmangan ng Diyos lalong marunong kaysa mga tao. Hindi pinakamarunong na tao nakalagay, kundi kaysa mga tao. Ibig sabihin, pag sama-samahin mo na lahat ng karunungan ng tao, compared dun sa kamangmangan ng Diyos, mas marunong pa rin yun sa lahat ng tao. At yun namang kahinaan ng Diyos, the weakness of God. Let us read that in English.
Because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men.
You see? Hindi sa pinakamarunong na taong sinabi, kundi lahat ng tao concerned dito. Magsama-sama man tayong lahat, yung kamangmangan ng Diyos, mas marunong pa sa atin. At magsama-sama man tayong lahat, yung kahinaan ng Diyos, mas malakas kaysa sa atin. Ba't mo tinanong yan, kapatid?
ah, napanood ko po kasi, pero hindi ko po nakita yung ano, ay, hindi ko po natandaan.
Ah, kasi merong isang tumutol sa akin eh. Ba- ba't mo ika sasabihin may kamangmangan ng Diyos? Ha? Hindi ko may sabi noon. Si Pablo may sabi noon eh. Ayaw nilang maniwala na ang Diyos may kamangmangan. Eh, tinan ninyo, ang perception natin sa Diyos hindi tama. Yung sinasabi nung iba, ang Diyos daw, kahit saan nandun. Mali yun. Wala sa Biblia ang Diyos kahit saan nandun. Alam mo kung alin ang nasaan kahit saan? Sa fifteen tres ng Kawikaan, pakibasa.
Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako.
O, tamo, hindi pala ang Diyos ang kahit saan ay nandun eh. Ang kanyang mga mata, the eyes of the Lord are in every place. Yon, the eyes of the Lord, yung mata ng Diyos, yun ang nasa lahat ng dako. Pero yung Diyos, Ama namin, asan?
Sa langit ka.
Ama namin, nasa langit ka. Ah, sa langit nga eh. Ewan ko lang, ginugulo nung iba eh. Nasa langit, hinahatak ang Diyos kahit saan eh. Eh si Kristo nung nananalangin, tumitingala eh. Our Father, which art in heaven. Where is He? Hallowed be, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven.
When? Where is the Father? In heaven. Why do you have to specifically mention that the Father is in heaven if He is everywhere? That is not logical. So, yung paniniwala nung iba, kahit ano, ipinupukol sa Diyos. Ang Diyos daw kahit saan nandun. Nasa kabaret ang Diyos, nasa C R, nasa ilalim ng Poso Negro, ganun ba ang Diyos mo? Wala naman delikadesa yung Diyos mo. Ang nasa lahat ng lugar, yung mata niya, He can see everywhere. He can send His eyes everywhere. Yun. Pero yung Diyos mismo, His being as God, nasa langit nakaupo yun eh. Kasama si Kristo ron.